hirap nang gumawa ng ulam sa probinsya no okay. ano sa tingin mo tong yung ulam okay naman okay, yeah. <laughs> walang ano walang kimikan uh. talagang wow. yeah. idol good afternoon fresh Pris na fresh to boss mga followers niya na dyan Eric uh. please follow boss nob Rampis, from Pis, from Reels, di ba? Busnob Boss no mo. Oh. Binablog muna. Uh. Facebook Reels. Yan. Ito yung panghalo namin sa Langka, Laoyang with Oo. Uh -oh. Yeah. Nakahanda na yung panghalo sa Laoya. Laoya ano yung Ricardo natin? May halong ano? Wala ba? Uy! Yun ang tanong. Ano to? Pili ba yan? Pili yan. Pangalis naman ng langsa yan eh. Yan nga. Batuan ang wala. Bato lang meron. Bato! Okay lang yan kasi... May... May puno naman ng sampalok mga idol. Diyan kami kukuha ng pangpasim. paasim pag pagasa. kay pag-asa. Oo. Yan o daming bunga oh. Ganito kami sa probinsya mga idol dahil pista ngayon ng Taytay -tay Rizal. O, oh, buksan nga natin. Ano ba ning at na kumukulo na oh. Kumukulo na. Ito yung panghapunan namin mga idol. Oh, isarado ko na. Raising okay, the fiesta, uh -huh. idol. Yeah, no? Yan, oh. Ginagayap na yan ni Juliet sang ano mga idol, oh. Dami niya. Oo. Uh -huh. so, yung, akit ka na nung sampalok yung. Lalo. Ipapakita ko sa inyo, mga idol, kung saan galing namin yung, ano na yan. Yan, oh. No? May model ko ngayon lang, ka, oh. Inyo, ilo, yang, ano yan. Yeah, no? Pinakuha lang namin yan dito mga kasi Yan o. You know. bunga, bunga. Dahil sa mga bunga, sa mga ugat sa mga kasi May bunga, bunga. Ayan Ang daming bunga. Gutom. Na, gutom na daw yung mga aso, mga idol. Ang aso, na. Oo, yan o. Malaglag yung. Dito kami sa bahay ni Boss Nob. Pakibisita nyo din yung bahay ni Boss Nob. Sa so, kanyang rails. Ayan ah. No? Salamat idol. At hmm. promotion. Ayan ang ating idol mga. Ayan si Boss Nob. Nice follow. Boss Nob. No. Rails to Rails Tara. Ayan. Mga lods. Thank you lots. Thank you lots. Bye bye.